Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang 90s kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s pa ganyan ganito. Lapit ka konti. Nung panahon ko natin hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro mobile legend. Lalaro ka sa cellphone, manonood sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo puro physical. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababadrip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6 hindi ka na pwede magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yan para makapaglaro ka pa, iramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pagdali mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon, puro pambata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon, talagang nakakatulong sa bata. May matinik, may hiraya manawari, may siniskwela pa. Hindi ngayon. Putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata. Puro pag-ibig na. Puro drama. Diba? Mapa pang umaga aman o pang hapon sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo ba ba? Yung natutulog-tulogan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O oh, teka, naririnig mo ba yun? Oo, paulan na. Gigising ka ng madaling araw. Nadaabang ka ng balita. Then tumumuulan na. Sana walang pasok. Yung tipong kahit hindi pa nag a sa balita. Pag lumakas yung ulan ng ganyan, anak, huwag ka nang pumasok. Manood ka na lang sa TV, ha? Maigip at tapisaw ka sa ulan kasama ibang mga bata. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang pinoproblema. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss ah, yung mga panahon nung ikaw ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita yung mga ganun klaseng bata? Sa tuwing lumalabas ako, napapansin ko napakatahimik na naniskinita. iskinita. Hapo na, oras na ng paglalaro nila. Pero bakit ganun wala ng mga bata? Nasa na sila? Napokus na sa kaka-cellphone, hindi na lumalabas ng bahay, mas minaigin na alam nilang mag-cellphone at panood ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Iba na talaga panahon ngayon, no? Kasi ngayon yung mga bata hindi na nila ini-enjoy yung pagbabata nila. Hindi na sila lumalabas para makipaglaro sa mga alaro nila. Nagbabago na talaga yung takbo ng mundo, di ba? Kaya ako nga ko tatanungin, oo. Masaya ako na naging parte ako ng batang 90s na to. Kahit isa rin ako dun sa mga batang napapalo dahil sa sobrang kakulitan ko. Hindi ko pinagsisihan yung mga memories ng mga panahong masaya pa akong nangigipagdaro sa mga kaibigan ko. At alam kong ganun din kayo. Mga batang 90s dyan, huwag. Alam kong naandyan pa sa puso nyo yung inner child nyo. Tatanungin ko kayo, mas masaya nga ba talaga yung mga panahong hindi pa sikat yung teknolohiya sa mundo? Let's go! <laughs>